thirty-five pesos per day increase sa uh, legislated, well actually minimum daily wage sa N C R, ano po? So six forty-five pesos na to per day. Ito ho ba sa tingin ninyo ay sapat o pwede pang i-stretch at apilahan?
Ah, sa pag-a-appeal, okay naman po. Ah, pwede pang i-appeal ng mga stakeholders ah, itong ating thirty-five increase. Kung hi- sapat ba ito? Ah, nag nagbase lang po kami sa mga inflation, sa productivity, ah, doon sa mga criteria na nas, na, napapaloob po sa rules on wage determination.
Paano kayo nagdesisyon o nag-research muna bago magkaroon ng uh, order na thirty-five pesos wage increase?
Ano po yung mga criteria? Of course, nandyan po yung ah, demand for living uh, for living wage. Andyan po yung cost of living, uh, the capacity of uh, the employers to pay, at uh, yung ating uh, attraction to investment, growth, and countryside development. So marami pong criteria ang pinagbasehan din po namin.
Okay.
Uh, at um, sinasabi po ng labor group na hindi po sapat yung uh, six hundred ten na current minimum wage. At ito po uh, based sa kanilang uh, pagsusuri, yung cost of living and living wage. Um, sa Pilipinas po, in the Philippine setting, wala po tayong definition ng living wage.
Well,
Hindi lang to ang basehan. At uh, tinitingnan din natin, of course, may, may concern din ang employers, yung mga M S M Es. Kasi ito rin po ay ma-, ma-, malaki pong epekto ang pagtaas ng uh, minimum wage sa ating mga M S M E.
okay. Pero ang sabi ng ibang mga grupo, including Senators, bale, including Senate President Chiz Escudero, yung T U C P, yung Ibon Foundation, eh parang mga nasa twenty-three, twenty-six thousand pesos ang kailangan pong living wage ngayon.
We are only guided pa ano ng ating uh, uh, criteria, ng ating rules, no? So nakapaloob doon. If ever man na mayroon sinasabi po ang, ang ating mga uh, leaders ano sa Kongreso, no? Uh, siguro tingnan din nila yung ating uh, batas para if ever po, kasi sa amin po nag-i-implement lang po kami at tinitingnan namin, hindi ganun kalaki yung leeway uh, namin kung hindi we are guided by the principle, by the rules on wage determination.
Mm.
And if in case na hindi po sapat yon, and then the, the Congress comes in po uh, to, to review uh, the rules, the law that created the R T W P B po.
Alright. Ito ho bang desisyon ninyo ay apektado ng mga kumpas ng Malacanang?
Ang R T W P B ay over the years po ay ginagawa ang kanilang mandato para po tingnan ang minimum wage po. So hindi po kami binibigyan, kami po ay non-political Uh, at uh, meron kaming uh, sariling uh, desisyon, kakayahan at uh, we are guided by technical uh, rules at ang mga data, no?
Mm.
So doon po kami nagbabase.
Okay. Ang Labor Secretary po ba eh may sabi-sabi o merong advisory na sige, go, ito na yung ating pwedeng i-increase?
Um, sa amin po ay uh, we are just guided, ano, sinasabi niya na let the boards decide. Yun naman po ang laging sinasabi ni Secretary ng aming kalihim, ano, uh, independent po, it's a tripartite body and it's not just DOLE kasi ito ay tripartite body na uh, represented by the labor sector, the uh, the employer sector as well as the government.
Okay. Okay.